So pag-usapan po natin yung pong naging meeting at pagtitipon kanina ng PDP Laban to celebrate their anniversary. Okay? At the same time ay dineklara nila yung kanilang mga planong senatorial candidates for 2025. Okay? At very interesting yung kanilang mga choices dito. So pag-usapan po natin, of course, yung mga re-electionists. Si Senator Bato, Senator Bong Go, Senator Tolentino. Although si Senator Tolentino, yun ang magandang tignan kung kasi hindi siya sumasang-ayon sa lahat ng direksyon ng mga Duterte. May mga pagkakataon na mas nandun siya sa parte ng admin. So medyo parang gumigitna masyado si Senator Tolentino. <laughs> Kaya I'm not sure, baka yun din ang maging hindrance niya para po ma-re-elect. Kasi saan ka ba talaga? 'Di ba? Parang hindi ka buong sa Duterte camp, pero hindi ka naman buong sa admin side. So si Senator Tolentino, magandang tingnan kung mas saan siya kikiling eh as we move closer doon po sa election next year. And of course, syempre pagkasama siya sa rally ng mga Duterte, ang puro sasabihin doon, puro mga paninira sa gobyerno, puro mga pag-aabogado sa China. So, tingnan po natin <laughs> kung paano ito kumbaga dadaanan ni Tol, Senator Tol. O ang ito, yung medyo interesting na pangalan na lumabas ay si Philip Salvador. Okay, interesting. So, ito ba parang gusto nila parang mala Robin. Kung si Robin Padilla nakalusot nung huling eleksyon, bakit hindi nga naman itong si Philip Salvador? Okay? So, kadalasan, actually, dual purpose kasi ito para sa mga slate. Kesa magbayad ka ng artista para may taga-hatak ng tao, o at least ito, artista na, isama mo sa lineup mo, di ba? Tulungan mo sa pagdating sa campaign funds, ganon. So, kumbaga, nakatipid ka na sa artista. Kadalasan ganon yung ano, celebrity pag sinasama sa senatorial slate kasi nakakatulong panghatak ng tao. O pero kumbaga parang gusto siguro nila mangyari parang kay Senator Robin, di ba? Na ganun. Pero I'm not sure kung meron mang plataforma itong si Philip Salvador o pero ang missing dito, okay? Ang hindi ko nakita, instead of si Philip dapat si Willie eh. Pero wala si Willie, kasama siya minsan doon sa mga rally, pero dito sa PDP na convention wala siya at hindi siya kasama doon sa lineup. So, si Willie ba ay dumidistansya na at babalik television na lang? Of course, pinag-uusapan namin yon sa TV5, di ba? Yung kanyang show, Wowowin. At hindi na siya makikigulo dito sa politika ngayon na talaga namang mainit. O, kaya si Philip Salvador na lang yung ano, yung kanilang ibabala. No? Pero yun po, syempre we are expecting din na yung kanilang lineup ay yung Duterte Na ticket will have someone from the Duterte family. Kung hindi man si Digong, si Baste o si Pulong. And we expect Harry Roque, we expect Glenn Chong, we expect Vic Rodriguez, we expect sino pa ba? So, baka nga makabuo sila ng ano eh, baka makabuo sila ng isang dosena na kompletong ticket na pantapat dito sa administration lineup. So, yun po ang kailangan abangan po natin kung saan papunta itong senatorial na ticket na ito. Okay? Yung sa administration, it's looking more like a unity ticket. So, yun naman ang kabangga doon laban dito sa mga senador ng mga Duterte. O pero ganun pa man, merong mga kapartido si Pangulong Duterte na parang doesn't share yung kanyang mga sinasabi at ayaw batikusin yung pamahalaan. Kumbaga medyo ano eh, namamangka sa dalawang nagbabangga ang ilog. Okay, ito si Party President Jose Alvarez. Okay, si Cebu City Mayor Mike Rama and even Senator Tolentino. Okay, nagsalita ng ganito tungkol doon sa mga wild statements at yung mga palaban na statements ni Pangulong Duterte laban sa Pangulo. Okay, ito.
Now, what is the stand of the party? Is PDP Laban demanding President Marcos Jr. to undergo a credible drug test?
Our party president, party chairman right now, being a former president, can say anything he wants. But us in the party hierarchy, we are consolidators, we are peacemakers, we are the forefront for peace and prosperity of the nation. So, therefore, whatever are the rhetorics above us, so please do not involve us.
Ay, nakahanda sagot ah. <laughs> Please do not involve us. <laughs> Okay.
Oh, the president has spoken. What should I have to add?
<laughs> Sakay lang si Mayor Mike Rama ng Cebu.
That is our statement as well. I associate myself with the statement of Mayor Rama and our party president.
<laughs> Ayun.
Sir,
Ayun, yun po. So, ayun, nilaglag ba yan o parang dumistansya sila? O pero, yun pa man, yan, ganyan talaga. Kaya syempre, yung mga taong bayan, ito, ang maapektuhan nito si Senator Tol eh. Kasi ano ba talaga? Maka Duterte ka ba o maka Marcos ka ba? O eh, parang gusto mong pareho eh. Mahirap pagsabayin yung pareho, lalo na sa panahon ngayon, di ba? So, yun, abangan po natin saan pupunta itong story nito. Kung saan ano mangyayari sa PDP Laban, di ba? Yung sa mga Pimentel yan eh, pero wala na dyan si Koko Pimentel, naagaw sa kanila ng mga Duterte. <laughs> Tignan po natin kung saan pupunta. Very interesting how PDP Laban would play in all this.
Kung saan sila diyan, kung saan sila, kung parang gumigitna sila sa mga Duterte at sa mga Marcos. So, see you po sa next video po natin. Tuloy-tuloy lang yung ating coverage. Palakasin natin ang Pilipinas. At tandaan po natin, here in the Philippines, the Filipino should always come first. Bye-bye, guys.